Magandang araw po sa ating lahat. Pupunta po ako ngayon sa isang taong visually impaired. Tara, samahan niyo ako at alamin natin ang istorya ng buhay niya. Kumusta ka na, Kuya Rodel?
Oo, ayos lang.
Ayos lang. Ito po yung bahay, ay kwarto ni Kuya Rodel. Ano to, Kuya Rodel? Sa kapatid mo?
Hindi, sa akin sarili ko na.
Ah, sa'yo to. Ito po, dito yung kusina niya. Meron siya yan. Nagluluto siya paminsan-minsan. Ayan. Tapos, meron naman siya CR dito. Meron siya mga plato, electric fan, meron siya lagayan ng damit. Ayun. Meron din siyang radyo. Ala. Araw-araw, kuya, nakikinig ka sa radyo.
Oo, araw-araw. Yan lang ang libangan ko dito.
Araw-araw. Paano mo nalalaman na gabi na o umaga?
Ayun na nga.
Sa radyo?
Ay, oh, yung sa oras sa radyo.
Oo, ah.
Oo.
So, paano yun?
Malalaman mo naman.
Pag lumalabas ka dito, di kabisado mo na yung mga kanto-kanto niyan.
Ah, oo, kabisado ko naman na.
Kabisado mo na.
Napansin.
Ngayon dami mong pag-load, kuya.
Di keypad pa rin.
Di keypad pa rin, ayan.
Ah, ito, ito na oh.
Ay.
Wala na, wala na siguro humahawak niyan.
Ay, ito po yung cellphone na gamit ni Koy. Ito.
<laughs>
Bali, dalawang SIM nandito.
Ah, dalawa.
Dalawang SIM to. Ito po yung ginagamit na cellphone sa paglo-load. Siya po si Kuya Rodel, 58 years old, taga Santo Niño ng Barangay Balibago. Isa po siyang visually impaired. 2 years old pa lang siya nang mabulag ang kanyang dalawang mata. Habang lumalaki siya, nagsisikap siyang matuto sa mga gawaing bahay na hindi umaasa sa iba. Noong 2003, nag-umpisa siyang magpa-load. Bali ito ang kanyang naging source of income hanggang ngayon. Maganda naman daw ang kita niya at nagsasurvive naman siya. Pero nitong 2019, nang magkaroon ng pandemic, hanggang ngayon ay unti-unti na rin lumalabo ang kita niya sa paglo-load. Madalas, hindi na kasya sa pang-araw-araw na gastusin ang kinikita niya dahil dumarami na rin ang nagpapaload. Paminsan-minsan, inaabutan siya ng pera ng kapatid niya. Yung cellphone gamit niya, luma na talaga. Gusto mo bang gumamit ng Android phone, kuya?
Eh, yun nga sana ang pangarap ko eh, na madali nang gamitin ng mga visually impaired.
Ito ang problema niya kapag may nagte-text sa kanya dito sa basic phone kung tawagin natin.
Kailangan ko pang ipabasa sa mga pamangkin ko, kilala ko, para ko malalaman kung sino yung nag-text. So, hindi ka na maghahanap ng magbabasa dahil binasa na sa'yo ng cellphone, so i-reply mo na lang siya.
Oo.
May talkback naman yun eh.
Ayun. Ayun po mga kaibigan. Baka sakaling matulungan natin si Kuya Rodel magkaroon ng <laughs> Android phone sa paglo-load niya kasi yun lang po yung source of income niya, paglo-load sa ngayon. Wala ka naman na encounter dito na bubuksan yung bintana mo.
Wala naman, wala.
Pa-load? Kuya Rodel, pa-load po ako.
Ah, ano yung load mo?
Smart po.
Smart.
500 po pera ko.
Ah, 500. Ah, teka. Regular o ano?
Ah, regular na lang.
Regular, magkano?
Ah, 50.
50.
Apo.
Ano?
Anong number mo?
0969.
Pwedeng pakicheck?
Tama.
Silipin mo lang ha.
Ah, sige po.
Para makita natin kung other.
Other yan, other load.
Okay, ano yan?
50 yan, 50.
Okay.
Yun, sending text message. Ayun, nag-send na po. Ito po bayad ko. 500 po yan, Kuya Rodel.
500.
Apo.
Ayun, okay, sige. Susuklian kita. Sana magkasya itong panukli ko. Buena mano ka eh.
<laughs>
1, 2, 3, 4. Hawak mo na. 400. Okay. Tapos, 50 yung niload mo, no?
Apo.
55 ang 50, so meron kang 45. Lagyan kita ng dalawang 20. Tapos, isang 5. Okay, 45. Tama ba?
45, opo. Salamat, Kuya Rodel.
Okay.
Anong masasabi mo, kuya, sa mga katulad mong PWD o may kapansanan? Anong maipapayo mo sa kanila?
Yung mga visually impaired, tulad ko, karamihan sa kanila, hindi na lumalabas ng bahay kasi nanay na may nag-aakay. Lahat ng gagawin niya, inaalalayan siya. Lumaki siya ng ganyan, kaya hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na kumilos sa sarili niya. Katulad ko na, sabi ko nga, bata pa ako, ako mismo, sinubukan ko yung lahat ng bagay.
Sa paglo-load mo, kuya, hindi ka ba nagkakamali magsukli?
Wala pa akong na-experience mula noon na niloko ako ng tao. Magkano ito? Tatanong ko siyempre. 100 kanya.
Tatanungin mo kung magkano yung pera niya.
Oo, magkano? 100. Pero pwede naman yung sabihin yung 100, pero 50 lang, di ba? Pero awa naman ng Diyos.
Buti naman na talagang nagsasabi sila kung magkano yung pera na. Paano mo naman linalagay dyan? Siyempre, tatanggapin mo na yun.
Segregated. Meron siyang parte ng wallet na lahat ng 100 nandoon.
Ah, oo.
And then 50. Lahat ng 50. So, ito 20. Pwede mo na sa bulsa mo yung kasama na ng mga barya.
Ganon. Yung kinikita mo sa paglo-load mo, dali, nagsusurvive ka naman doon o kulang pa rin sa ngayon?
Sa ngayon, kulang na.
Kulang na. Ano ka bang mga pinagkakaabalahan besides sa... Meron.
Wala naman.
Ayun, may gitara ako nakita doon. Pero marunong ka pala mag-gitara.
Gawa ng barangay ko.
Pwede magpasampol. <laughs> Kunin ko.
<laughs> Wala, wala.
Mamaya.
Ako na, ako na, ako na.
Eh, sige. Ikaw na.
Hirap ko lang to eh.
Ayan.
Ano bang gusto mong kanta natin?
Eh,
Excellent. I'm just a living legacy to the
Alright, salamat, kuya. <laughs> Galing, ah.